Programang Duralex Sedlex, mga kabombo, at okay na ba si Attorney Joey Tamayo? Sa mga oras na ito, mga kabombo, ating makakausap at muling nagbabalik itong si Attorney Joey Tamayo para dito sa ating programang Duralex Sedlex at ito'y para mapag-usapan itong ating paksa sa araw na ito. Muli, narito si Attorney Joey Tamayo. Magandang hapon po sa inyo, Attorney. Please come in.
Magandang hapon, Bombo Lids. Ganun din at binabati natin ang ating mga kalugar dito sa Carael. At ako'y nagpapasalamat sa pamilya Escosio sapagkat pinakabit nila yung kanilang wifi para lumakas yung ating signal. Kaya nandito tayo nagbabalik sa Bombo Radyo. Magandang oras po sa lahat ng tagapanood ng Bombo Radyo Facebook Live sa Duralex Sedlex at sa mga tagapakinig ng Bombo Radyo 1125 kHz. Bombo Lids, ano ang meron sa ating hapon ngayon?
Una sa lahat, Attorney, ako po'y nagpapasalamat sa oras pong binigay niyo dito sa ating palatuntunan at yan po si Attorney, mga kabombo, napakasipag po niya, gaya ng nabanggit ko kanina, no? Kahit araw ng linggo, nagtatrabaho yan, di pa po nakakaupo sa pagiging councilor muli ng Dagupan ay umiikot na po ng iba't ibang barangay para matulungan po itong ating mga constituent, ang kanyang mga constituent, mga kabombo. Attorney, ay meron po dinulog ditong problema sa atin tungkol sa kanyang kapatid daw na nalulong sa masamang bisyo. At na siyempre, alam naman kapag ka ikaw ay lulong sa masamang bisyo, nandyan yung pangangayat ng katawan at laging asiwa. At tanong niya dito, Attorney, ay nais daw niyang ipagamot. Saan daw po siya pwedeng ipagamot at papaano po ang kanyang gagawin? Attorney, ano yung legal na hakbang dito? Na ano yung maaaring gawin itong ating viewer, Attorney?
Napakagandang tanong yan, Bombo Lids, at ito ay akmang-akma sa mga hamon ng ating lungsod, ganun din ang ating probinsya. Dito po sa atin, alam po natin na punong-puno na ang ating Bureau of Jail Management and Penology ng mga kaso ng patungkol sa droga, yung mga kaso na nagbebenta ng droga at mga kaso na gumagamit ng illegal na droga. Bombo Lids, sa katunayan ay almost 500 inmates, no? Almost 500 ang inmates dito sa atin, sa BJMP Dagupan. Ito yung mga nahuhuli sa Dagupan City at mga karatig pook, no? Lalong-lalo na dito sa San Fabian, Mangaldan, San Jacinto, Calasiao at Santa Barbara. At napakaganda po yan na tanong at sapagkat Meron po tayong, ayon sa batas, kung ang isang tao ay lulong sa droga at siya po ay papagamot, boluntaryo sa ating mga ospital, sila po ay mawawalan ng kasalanan at hindi na po sila ikukulong. Yan ay malinaw na malinaw sa Republic Act 9165. Subalit, ito po ay kung ang tao ay bago pa man nahuli, ay nagboluntaryo na po na magpagamot.
Ah, okay.
Sapagkat alam po natin na ang pagkalulong sa droga ay isa ring sakit, Bombo Lids. Kaya, napakagandang tanong po yan. Napakainam po na nagtanong po ang ating mga kababayan patungkol dyan. Dito sa Dagupan City, meron po tayong dalawa na pwedeng malapitan na ahensya ng gobyerno upang makatulong sa atin sa problema ng mga drug dependent, ang mga lulong sa droga, upang hindi na po sila mahuli, Bombo Lids. Number one, sa ating City Health. Sa City Health ng Dagupan City, pwede po na lumapit ang isang pamilya na nais ipagamot ang kanilang kapamilya, Bombo Lids. At ang ating City Health Office ay pwedeng mag-extend o magbigay ng tulong sa pamamagitan ng outpatient therapy. So, ibig sabihin, kung yung tao na lulong sa droga, pagkatapos ng pag-medical examination at interview, ay siya po ay hindi naman gaanong apektado, pwede po siyang i-therapy at sa pamamagitan ng outpatient. Kukonsulta siya, bibigyan siya ng counseling at iba pang tulong, Bombo Lids. Meron din po tayong pangalawang ahensya, Bombo Lids. At ito po yung Drug Treatment Rehabilitation Center ng Department of Health. Maswerte po tayo rito sa Dagupan City sapagkat ang Drug Treatment and Rehab Center ay nandirito po sa Bonuan Binloc, dito sa Dagupan City mismo. Ngayon, papaano mag-avail? Papaano maipapagamot? Ito po ang proseso, mga kapitbahay. Number one, kinakailangan pumunta yung Father, mother, kapatid ng tao na may lulong sa droga. At kung ito po ay boluntaryo na nais magpagamot, pwedeng agad-agad na madala yung tao na lulong sa droga. Huwag ho kayo mag-alala sapagkat lahat ng mga nagpupunta sa ating mga ospital dito sa DOH Drug Rehabilitation Treatment, no, Center ay confidential. Hindi po nila isinusuplong yan. Kaya huwag hong mag-alala yung mga lulong sa droga na huwag matakot na baka huliin habang siya ay nasa ospital. Number two, pagkatapos pumunta, kinakailangan doon mag-apply, no? Na mag-apply ng voluntary confinement. Ano tong voluntary confinement? No? Pagkapag nag-apply ng voluntary confinement, ang susunod na proseso ay i-examine, susuriin, Bombo Lids, etong taong drug dependent o yung lulong sa droga upang ma-check ang level ng substance abuse, kung gaano kaapektado ang tao na ito na lulong sa droga, at idetermina nila kung ano ang treatment na mainam para sa kanya. Either kinakailangan ba siyang i-confine for about 6 months para mag-aral at mabigyan ng counseling at magamot. O dili kaya, kung hindi naman na kailangan, pwede rin sa bahay lamang. So, number three, Bombo Lids, usually, kung halimbawa, ang tao ay medyo dependent ay, ang tao halimbawa po ay ayaw niya. Ayaw niyang magpa-drug
Rehab.
Rehab, Bombo Lids.
Yes.
Pwede ho siyang pwedeng kausapin ng mga pamilya ang drug rehab center at ganon din ang ating Philippine National Police at sabihin ang kanilang problema, no? At pwedeng humingi ng court order para naman maipa-drug gamot ang drug dependent. At pag may court order na, siyempre uutusan siya ng hukuman. Anong gusto mo? Ikaw ba ay magpa-rehab para sa iyong kabutihan? O dili kaya ikaw ay huhuliin ng mga alagad ng batas? At imbes di sa ospital ang punta mo, ikaw ay dadalhin naman sa kulungan. No? So, yan. At number three, siyempre, magkakaroon ng medical assessment, laboratory, at mga iba pang examination para naman suriin ang overall kalusugan ng tao. At patungkol naman dito, pwede po nating interview. Iniimbita ko po ang ating Bombo Radyo para naman i-interview si Councilor Doc Jaja Cayabyab patungkol dito sa mga laboratory tests and other examination. Ano ang mga dokumento na dadalhin sa Drug Rehab Center, sa Binloc, o dili kaya sa City Health ng Dagupan? Magdala po ng birth certificate, no? Number two, kung married siya, magdala ng marriage contract, identification card, at syempre, clearance ng barangay, at saka certificate mula sa court na wala siyang kaso. Sapagkat, tandaan po ninyo, kung mayroong kaso ang isang lulong sa droga, patatapusin muna yung kaso.
Yes. Ay, ganun po.
Oo, kawawa. Kaya, Biro mo, masisentensyahan ka niya, no?
Before.
So, before it is too late, mas pinakamainam, mga kapatid, Na mag-voluntary drug rehab sapagkat pag meron na ho kayong drug rehab certificate, kayo po ay automatic na mawawalan ng sala sa ilalim ng batas.
Pa-rehab.
So, we have to take advantage of that at yan ang nais kong malinaw na iparating sa ating mga kalugar dito sa Dagupan City. At pwede pong i-contact ang DOH TRC, no? May email po sila, coh@dtrcdagupan.doh.gov.ph, kung pwede silang sumulat. O dili kaya, pwede po silang magpunta agad-agad sa DOH TRC doon sa Bonuan Binloc. Pwede ho kayong magpasama sa inyong giliw na kapitan, barangay kagawad, po, or pwede ho kayong magpunta rin sa aking office para naman sa kayo po ay matulungan at sasamahan din ko po kayo kay Dr. Jaja Cayabyab, ang ating kasamang konsehal na doktor sa Sangguniang Panlungsod. Go ahead, Bombo Liz.
Alam mo, Attorney, habang napapakinggan kita, ang dami nating natututunan sa inyo. Ano po? Kaya ito'y wake up call para sa mga drug users, sa mga kabataan po ngayon na bago pa sila maaresto, di ba, Attorney, ay kailangan mag, ano na, magpa-rehab na hanggat maaga pa. Kasi, Attorney, minsan may mga sitwasyon na emergency na talaga, kailangan na talagang, oh, di ba, humahantong sa pag-aresto, pagpapablatter. Ayan, kaya, Attorney, payo na lang po ninyo sa mga kabataan po ngayon. Total, nasabi niyo po kanina, lahat mga hakbangin, kung papaano ang pagpaparehab. Payo na lang po, Attorney, sa mga kabataan po ngayon para dun sa mga, para maging aware din sila dito sa ipinagbabawal pong gamot. Go ahead, Attorney.
Mula po sa estatistika ng ating kapulisan, Bombo Liz, malinaw na malinaw na ang mga apektado ng droga, malaki ang estatistika na sila rin po ay involved sa ibang krimen, Bombo Liz. Kaya nais ko pong iparating sa ating mga magulang na bantayan ang ating mga anak. Alam po ninyo, kung alam natin na ang ating anak o kapitbahay ay medyo lulong at napapariwara sa illegal na droga, kawawa ang pamilya. Apektado ang kanyang asawa, apektado ang kanyang mga anak, apektado ang kanyang mga magulang. Sa katotohanan, Bombo Liz, pag nangyari ang pagkalulong sa droga, worst scenario, kung minsan nagpapakamatay ang mga apektado sa droga. Dokumentado po ito sa ating mga hospitals, no? At ang isang effect ng droga ay itong pagsusuicide. Kaya't mga kapatid, suicide at saka krimen na maaring maging mangyari dahil sa pagkaapekto ng droga. Kaya kung kayo po ay may kapitbahay o kapamilya, kung ito ay kapamilya nyo, pwede nyo agad-agad sabihin sa ating barangay officials para matulungan kayo at dalhin agad dito sa mga drug rehab center, sa City Health sa ilalim ni Mayor Belen. O dili kaya sa DOH, Drug Treatment and Rehabilitation Center, para maipayo kung ano ang magandang gagawin. At alam po ninyo, wag po kayong mag-alala dahil hindi naman po agad-agad makukulong kung kayo ay nagpaparehab. Ito ang magandang pagkakataon para naman mailayo ang ating mga anak, ang ating mga kapitbahay sa anumang peligro na idinudulot nitong pagkalulong sa droga. At nais ko ring ipaalala na kung kayo rin po ay may nakikita na kapitbahay na nagbebenta ng droga, sabihan niyo lang po kami, hindi po ipinapaalam kung sino ang nagbibigay ng mga tips patungkol sa, halimbawa, may isang bahay na pinupuntahan ng mga binatilyo na sila ay nandiyan dyan, ano, nakakapagtaka bakit 10 oras ng gabi ay nandiyan dyan sila. O dili kaya kung mayroong nakikitang activity na nagbebenta ng droga, sabihan nyo lang po, andyan ang Facebook ng Dagupan Police. O dili kaya kayo po ay pumunta sa ating mga health centers at yan naman ay tutulungan namin kayo na sasabihin sa Dagupan Police. Ang ating Dagupan Police ay very accessible. Nasa Facebook po sila at sila rin ay most accessible ngayon sa telephone number 911. Tandaan na ang pagsasabi, pagtitiktik, at pagbigay ng impormasyon sa ating kapulisan ay isang bagay na napakahalaga sa pamilya. Sapagkat kung meron tayong mailayo na taong nagbebenta sa droga, siya na ring inilalayo ninyo ang inyong pamilya sa tiyak na kapahamakan dahil sa pagkalulong ng droga. Ito po si Abogado Joey Tamayo. Maraming maraming salamat po at mabuhay ang Bombo Radyo. Thank you, Bombo Lids.
Maraming salamat din po sa iyo, Attorney Joey Tamayo. Ayan, mga kabombo, ang ating co-anchor, marami pong tayong natutunan dito kay Attorney Joey.